Ang Arko ni Noah. Pagkatapos ng mahabang panahon, madami ng tao sa mundo. Naging napakasama at napakarahas nila, kaya nagpasya ang Diyos na wasakin ang buong mundo sa pamamagitan ng matinding baha. Pero nalulugod ang Diyos kay Noah dahil matuwid siya kahit nakasama niyang namumuhay ang masasamang tao. Sinabi ng Diyos kay Noah ang tungkol sa plano niya na magkakaroon ng matinding baha. Inutusan niya si Noah na gumawa ng napakalaking bangka. Inutusan ng Diyos si Noah na gumawa ng napakalaking bangka na may isandaan at apatnapung metro ang haba, dalawamput tatlong metro ang lapad, at labing tatlo't kalahating metro ang taas. Kahoy ang gagamitin sa paggawa ng barko na may tatlong palapag, may bubong, maraming kwarto, at isang bintana. Ang barko ang magliligtas kay Noah at sa pamilya niya, pati sa mga hayop na nasa lupa. Sumunod si Noah sa utos ng Diyos. Siya, kasama ng tatlong niyang anak, ay gumawa ng bangka gaya ng sinabi ng Diyos. Dahil sobrang laki ng bangka, ilang taon din itong ginawa bago natapos. Sinabihan ni Noah ang mga tao na may darating na matinding baha. Sinabihan din niya na huwag na silang gumawa ng masama at sumunod na sa Diyos, pero hindi sila naniwala kay Noah. Inutusan din ng Diyos si Noah at ang pamilya niya na mag-ipon ng maraming pagkain para sa kanila at sa mga hayop. Nang handa na ang lahat, sinabi ng Diyos kay Noah na oras na para sumakay sila sa barko. Kasama ng asawa niya, tatlong anak niyang mga lalaki at mga asawa nila. Bali walo silang lahat. Pinapunta ng Diyos kay Noah lahat ng hayop at ibon. May tigi-isang lalaki at babae sa bawat uri ng hayop at ibon para makaligtas din sila sa pagdating ng matinding baha. Nagpapunta din siya ng lahat ng klase ng hayop na pwedeng gamitin sa pag-aalay, pitong pares na lalaki at babae sa bawat uri. Nang nasa barko na silang lahat, ang Diyos na mismo ang nagsara ng pinto. Nagsimulang umulan ng umulan ng umulan. Apat na po na araw at gabi, umulan ng walang tigil. Bumulwak pataas ang mga tubig galing sa lupa. Binaha ang buong mundo, pati na ang mga pinakamatataas na bundok. Namatay lahat ng nabubuhay maliban lang sa mga tao at hayop na nasa loob ng bangka.
Palutang-lutang ang bangka sa tubig. Nakaligtas sa pagkalunod lahat ng nandoon. Nang tumigil na ang ulan, limang buwan na nagpalutang-lutang ang bangka hanggang sa bumababa na ang tubig. Pagkatapos, sumadsad ang bangka sa ibabaw ng bundok, pero natatakpan pa rin ng tubig ang mundo. Pagkatapos ng tatlong buwan pa, nakikita na ang tuktok ng mga bundok. Pagkatapos ng apat na pupan na araw, nagpalipad ng uwak si Noah para tingnan kung tuyo na nga ang tubig. Nagpabalik-balik sa paglipad ang uwak, pero wala itong nakitang tuyong lupa. Sa sumunod na pagkakataon, nagpalipad naman si Noah ng kalapati. Bumalik din ito kay Noah dahil wala pang nakitang tuyong lupa. Pagkatapos ng isang linggo, pinalipad ulit ni Noah sa labas ang kalapati. At bumalik na ito na may natukang sariwang dahon ng olibo. Humuhupa na ang tubig at tumutubo na ulit ang mga halaman. Naghintay pa ulit si Noah ng isang linggo at sa ikatlong pagkakataon, pinalipad ulit niya ang kalapati. Nakahanap na ito ngayon ng madadapuan at hindi na bumalik pa. Natutuyo na ang tubig. Pagkalipas ng dalawang buwan, sinabi ng Diyos kay Noah, "Pwede ka nang lumabas ngayon ng bangka kasama ng pamilya mo at lahat ng mga hayop. Magkaanak kayo ng marami para dumami ang tao sa mundo." Kaya lumabas na nga ng barko si Noah at ang pamilya niya. Paglabas nila Noah sa barko, gumawa siya ng altar. Nag-alay siya sa ilan sa mga uri ng mga hayop na pwedeng ialay sa Diyos. Natuwa ang Diyos sa mga alay, kaya pinagpala niya si Noah at ang pamilya niya. Sinabi ng Diyos, "Nangangako ako na hindi ko nasusumpain ang lupa dahil sa ginagawang masasama ng mga tao. At hindi ko na rin sisirain ang mundo sa pamamagitan ng baha kahit pa makasalanan ang mga tao mula sa pagkabata nila." Pagkatapos ay gumawa ang Diyos ng bahaghari bilang palatandaan ng pangako niya. Kaya tuwing lilitaw ang bahaghari sa kalangitan, inaalala ng Diyos at ng mga tao ang ipinangako niya. Ang magkapatid. Minsan, may magkapatid na naninirahan sa isang bayan. Ang isa ay mayaman, at ang isa naman ay mahirap na walang ibang pinagkakabuhayan kundi ang pagtatanim ng kalabasa. Isang araw, namunga ng isang kakaibang kalabasa ang kanyang pananim. Hindi alam ng lalaki ang kanyang gagawin sa dambuhalang kalabasa. Nais man niyang kainin ito, ngunit napakalaki at tiyak na maraming masasayang. Kung mag-iimbita siya ng mga bisita para kumain sa kalabasa, ay manghihinawa lang ang mga iyon.
Kung dadalhin naman niya sa palengke upang ibenta ay hindi rin maaari. Walang sasakyang maaaring magdala sa ganitong kalaking kalabasa. At hindi rin magiging sapat ang kita para makabawi sa gagamiting transportasyon patungo sa palengke. Naisip ng taong ito na iregalo na lamang sa hari ang dambuhalang kalabasa. At ganoon nga ang kanyang ginawa. Laking tuwa ng hari. Dahil noon lamang ito nakakita ng ganoong kalaking kalabasa. Isa itong kamangha-manghang bagay. Tiyak na magiging pangunahing pang-akit ito sa ating kaharian. At dahil sa kasiyahan ng hari, binigyan nito ng ginto at mamahaling bato ang taong nagbigay ng regalo. Tuwang-tuwa siya at kaagad nagtungo sa kanyang kapatid upang isalaysay ang nangyari. Hindi makapaniwala ang kanyang mayaman na kapatid. Gayunpaman, naisip ng mayamang kapatid na kung ang hari ay natuwa sa walang kwentang kalabasa, tiyak na mas ikagagalak nito kung reregaluhan niya ng mas mahalagang bagay, tulad ng mamahaling kasuotan at magagandang alahas. Kaya't ganoon nga ang ginawa ng mayamang kapatid. Niregaluhan niya ang hari ng mga magagandang kasuotan at magagandang alahas. Lubos namang natuwa ang hari. Ang sabi niya, ang mga ganitong pambihirang regalo ay dapat lang suklian ng pambihirang regalo. Natuwa ang mayamang kapatid. Batid na niyang sako-sakong ginto ang ireregalo sa kanya. Ngunit sa kanyang kabiglaan, ang ipinagkaloob sa kanya ng hari ay ang pinakamahalagang bagay sa palasyo noong mga sandaling iyon. At iyon ay walang iba kundi ang dambuhalang kalabasang nagmula sa kanyang kapatid. Muling binuhay ni Jesus si Lazaro. Isang lalaking nagngangalang Lazaro ang nakatira sa Betanya kasama ang mga kapatid niyang sina Maria at Marta. Mahal ni Jesus si Lazaro at ang kanyang mga kapatid, at mahal nila si Jesus. Nagkasakit na malubha si Lazaro. Nasa ibang bayan noon ang tagapagligtas. Nagpadala ng mensahe sina Maria at Marta sa kanya na may sakit si Lazaro. Pinasama ng tagapagligtas ang kanyang mga disipulo sa kanya para tulungan si Lazaro. Takot magpunta sa Betanya ang mga disipulo. Malapit iyon sa Jerusalem. May ilang tao sa Jerusalem na gustong patayin si Jesus. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga disipulo na patay na si Lazaro. Sabi niya, bubuhayin niya itong muli. Makakatulong ang himalang ito na malaman ng mga disipulo na siya ang tagapagligtas. Nagpunta si Jesus sa Betanya.
Pagdating niya roon, apat na araw nang patay si Lazaro. Sinabi ni Marta kay Jesus na buhay pa sana si Lazaro kung napaaga siya ng dating. Sabi ni Jesus, muling mabubuhay si Lazaro. Tinanong niya si Marta kung naniniwala siya sa kanya. Sinabi ni Marta na oo. Alam niya na si Jesus ang tagapagligtas. Iniwan ni Marta si Jesus para sunduin ang kapatid niyang si Maria. Sinalubong din ni Maria si Jesus. Maraming taong sumunod sa kanya. Lumuhod si Maria na umiiyak sa paanan ng tagapagligtas. Umiyak din ang mga kasama niya. Tinanong ni Jesus kung nasaan ang katawan ni Lazaro. Nagpunta si Jesus sa kuwebang pinaglibingan kay Lazaro. May malaking batong nakatakip sa harap nito. Ipinaalis niya sa mga tao ang bato. Tumingin sa langit si Jesus. Pinasalamatan niya ang Ama sa langit sa pagdinig sa kanyang mga dalangin. Pagkatapos, sa malakas na tinig, pinalabas niya ng kuweba si Lazaro. Lumabas si Lazaro. Naniwala na ang marami sa mga taong nakakita ng himala na si Jesus ang tagapagligtas. Si Job. Si Job ay isang mabuting tao na nagmamahal sa Panginoong Diyos at sumusunod sa kanyang mga utos. Siya at ang kanyang asawa ay may sampung anak. Binigyan siya ng Diyos ng maraming pagpapala. Mayroon siyang maraming kawan ng hayop at maraming kayamanan. Tinulutan ng Panginoon na masubukan ang pananampalataya ni Job. Nakaranas si Job ng mahihirap na bagay. Isang araw, marami sa mga alagang hayop ni Job ang ninakaw. Kalaunan ay tinupok ng sunog ang lahat ng ari-arian ni Job. At namatay dito ang lahat ng kanyang mga lingkod at iba pang mga hayop. Pagkatapos ay giniba ng isang bagyo ang bahay ng anak na lalaki ni Job. Nasa loob noon ang mga anak ni Job at lahat sila ay namatay. Walang natira kay Job at sa kanyang asawa kundi ang kanilang kalusugan. Malungkot si Job at ang kanyang asawa. Nawala sa kanila ang lahat, pati na ang kanilang mga anak. Ngunit may pananampalataya pa rin si Job sa Panginoon. Hindi niya sinisisi ang Panginoon sa mga nangyari. Pagkatapos ay nagkasakit si Job ng malubha. Binalot ng masasakit na pigsa ang kanyang katawan. Nagtaka si Job at ang kanyang asawa kung bakit nangyayari ang lahat ng masasamang bagay na ito. Nagsalita ang Panginoon kay Job at ipinakita niya rito ang mundo, ang mga bituin at ang lahat ng mga bagay na nabubuhay. Tinuruan ng Panginoon si Job ng isang mahalagang aral.
Ang lahat ng bagay ay nilikha upang tulungan ang mga anak ng Ama sa Langit na malaman ang tungkol sa kanyang anak na si Hesukristo at sumunod sa kanya. Nagsisi si Job at hiniling niya sa Panginoon na patawarin siya sa kanyang pag-aalinlangan. Nangako siyang magtitiwala sa Panginoon. Alam ng Panginoon na minahal siya ni Job. Pinagaling niya si Job at biniyayaan niya ito ng mas maraming anak at dalawang beses na dami ng kayamanan na mayroon siya noon. Si Daniel sa yungib ng mga leon. Naging tagapamahala ng Babylonia si Dario. Minahal niya si Daniel at nais niyang gawin itong pinuno sa buong kaharian. Ang ilan sa mga pantas ng hari ay nainggit. Alam ng mga pantas na nananalangin si Daniel sa Diyos. Kaya niloko nila ang hari sa paggawa ng isang bagong batas. Ang sino mang manalangin sa Diyos ay ipapatapon sa yungib ng mga leon. Pinili pa rin ni Daniel na manalangin sa Diyos. Nakita ng mga pantas ng hari na nagdarasal si Daniel at sinabi sa hari na nilabag ni Daniel ang batas. Natanto ng hari na niloko siya ng kanyang mga pantas. Sinikap niyang makahanap ng paraan upang iligtas si Daniel. Ngunit kailangang sundin ng hari ang kanyang sariling batas. Itinapon si Daniel sa yungib ng mga leon. Magdamag nagising ang hari, nag-aayuno upang maprotektahan si Daniel. Kinaumagahan, nagmamadaling nagtungo ang hari sa yungib ng mga leon. Tinawag niya si Daniel upang malaman kung buhay pa ito. Tumugon si Daniel. Sinabi niya sa hari na nagsugo ang Diyos ng anghel upang isara ang bibig ng mga leon. Hindi siya sinaktan ng mga leon. Masaya ang hari na nakaligtas si Daniel. Pinarusahan niya ang mga pantas na nanloko sa kanya at binuwag niya ang batas. Itinuro niya sa kanyang kaharian ang tungkol sa kapangyarihan at kabutihan ng Diyos. Hanggang sa muli mga bata! Paalam!